Ito'y nangauuwi sa wala.
Hanggang otso.
Kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga. <clears throat> Yaong karunungan na itinalaga ng Diyos bago nilalang ang sangli- sanglibutan sa ikaluluwalhati natin, na hindi na, na hindi napagkilala ng sinumang pinuno sa sanglibutang ito, sapagkat kung nakilala sana nila ay di singdi ipinako sa krus ng Panginoon ng kaluwalhatian.
Na! Ayun, kapatid na Maxi, napakalinaw.
Hindi, hindi nakilala.
Diba?
I- ipapako pala, ipapako pala nila to pag ano.
Na, na hindi napagkilala ng sino mang pinuno ng sanlibutang ito. Sapagkat kung nakilala sana nila, edi hindi nga nakilala.
Hmm.
Ay di singdi ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian, si Kristo ngayon. Yun yung naparito. Ay ngayon, ay pagdating doon sa Diyos Ama, hindi ba nila kilala? Kilala nila yung, kilala nila ang Diyos. Kaya nga, kaya nga nung sabihin ng mga Hudyo, bagamat ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos. Eh di kilala na nila ang Diyos.
Oo.
Bakit mo naman sasabihin, kapatid na Maxi, na nagpapakunwari ang isang tao kung wala kang pagkakilala doon sa pinag...
Ah, hindi pa uso, hindi pa inaaralan ng mga Hentil dyan.
Oo. Paano mo sasabihin sa isang tao nagpapakunwari siya kung wala kang full knowledge about doon sa pinagkukunwarian niya? Di ba, kapatid na Maxi?
Hmm.
Kaya nasabi, nasasabi mo na nagpapakunwari ka kasi mayroon kang full knowledge doon sa ginagaya niya. Eh, ang sabi ng mga Hudyo, bagamat ikaw ay tao, nagpapakunwari kang Diyos, ay di alam nila mayroon tunay na Diyos. At ang pakilala nitong mga itong mga Hudyo, si Kristo, tao, nagpapakunwaring Diyos. Ayo, hindi nila tanggap na tunay na Diyos si Kristo, kundi nagpapakunwari. Eh di, therefore, alam nila na mayroon tunay na Diyos at si Kristo nagpapakunwari ayon sa paratang nila. Di ba, kapatid na Maxi? Kasi nga, hindi nila nakilala.
Ah, sige. Napag
Ganun lang kasimple yung kapatid na